Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Magandang linggo ng hapon, mga ka-moment! Tayo na't balikan ang mga best chikahan ng buong Season 1. Unahin na natin When Buboy Meets Manang.
Makakasama naman natin ngayon ang isa sa pinakamahalagang artista ng industriya, aktor, singer, composer, visual artist, public servant pa, ang gumanap na tatay ko, Cesar Buboy Montano, ay may istorya. Hey, Buboy! Nako, namiss na kita. Kumusta ka na? Bakit nagpogi ka?
Mabuti po.
Oo, iba itsura ngayon.
Eh, nako, maraming salamat.
Kasi dati para tagpapatanda, may sakit.
<laughs>
Eh ngayon talagang back to Buboy.
Oo, tatay mo ako eh.
Ay, kumusta ka na? Oo nga, kaya nga naiilang ako talaga naman. Pasaway ka ba? <laughs> Sabay ganun eh.
<laughs> Oh, sobrang pasaway. Batang ka.
Totoo?
Oo, madalas ako.
Askal na askal ka?
Oo, tama. Askal na askal ako.
Hala, <laughs> kainis.
Palagi po ako sa labas ng kalsada. Ay, siguro marami dito sa oo.
Ganun. Ayaw mo mag-aral?
Hindi, gusto ko mag-aral.
Gusto mag-aral.
Kaya lang, mas masarap maglaro sa kalsada.
Kaya lang malikot.
<laughs>
Tama! Maraming barkada.
Kasi pag nasa labas ka, walang iutos.
Enjoy.
Sa loob ng bahay, daming utos, di ba? Oo, eh, oo.
Tama! Oo. Eh, yung tatay mo, nagagalit sa'yo?
<clears throat>
O okay lang?
Si tatay kasi abogado yon, attorney si Attorney Genovevo.
Wow!
Oo, Manhil, he graduated.
Sikat sa Bujol.
Oo, but he graduated in Arellano, Legarda, Manila.
Oh. Ah, sa Maynila.
Kasi, oh, after the war kasi he migrated eh. That's
Ah.
where he met with my mom sa Manila na.
Ah, sa Manila.
Oo, Paco, Manila.
Oh, wow.
My mom naman from Iloilo, migrated to Manila after the war also.
Ay, ganun. Ang galing ha.
Oo, oo, ganun. So, si tatay, <clears throat> Sen, meron siyang prinsipyo.
So, Oh.
Sabi niya, the easiest way to make life difficult for your children is make it easy for them. So, pinahirap ang anong buhay.
Ganon?
So, kung halimbawa ang baon ko dapat 50 centimos, ginawang 25 centimos.
Talaga? Oh. Ang lupit! Ano ba yun? Anong kakanin?
Oo, hindi ko, nako, galit ako. Nung maliit ako, galit ako. At talaga, syempre, sino hindi magagalit nung hirap ng buhay noon?
Ah, lagi kang galit. Eh, ikaw naman, ganun din. Pinapahirapan mo rin anak mo.
<laughs> Well, sa akin,
<laughs> Sina Diego.
I tend to spoil my children eh. Pag meron ako talagang binibigay ko eh.
Ganun.
Although, hindi masyado kasi naniniwala ako sa prinsipyo ng tatay ko eh.
Tama rin yung papa mo after all.
Ay, kailangan i-balance ko rin.
Oo. O, pag-usapan naman daw natin, kasi maraming nagtatanong tungkol sa tatay ko. Napakaraming nagtatanong kung paano mo ginanap ang ama ko, maliban pa kay Jose Rizal. Ayan, tumatak talaga lahat itong mga heroes.
Ah, totoo, totoo. Totoo po.
Ayan, paano ka raw matagumpay sa pagganap? Pero minsan, namumumu ako sa'yo nun eh.
Hindi. <laughs>
Kasi yung boses, pati kilos, bakit mo nagagaya ng ganun?
Ay, pinaprint ko lahat yung picture ng tatay mo na makikita ko sa ano, internet. Pinaprint ko, dinikit ko doon sa library.
Galing! Oh, sabi mo nga sa akin, di ba, na first time kita nakausap ng masinsinan tungkol dun sa audition, sabi mo, jumoin ka ng workshop na ang teacher ay Russian Stanislavski actor.
Correct. Ay,
Nagulat ako doon, hindi ko alam.
eto po trivia.
<laughs>
Nako, sabi ko kay Sen, alam niyo po ba na walang Cesar Montano kung walang Imee Marcos? Sabi niyo sa, pinatunayan ko sa kanya, sabi ko, palakpak!
Oo. Talaga?
Yan.
Totoo?
Totoo yun. Kasi po, when I was in college, first year college po, 1981 ito, merong very first acting workshop sa CCP is sponsored by Imee Marcos.
Ang gulat ko, alam mo. Tama. Tama. Nag-import pa ako ng Ruso. Diba? Ruso na teacher.
In-import, first time nagkaroon ng acting workshop. Alam mo, from that workshop, nanganak na yung mga acting workshop.
Oh. Tama, tama.
Isipin mo, sila FPJ mag-workshop ba? Nora Aunor, Vilma Santos mag-workshop.
Oo, oo, oo.
Pero nakapag-workshop sila because of that. Nanganak yun.
Yeah. Ah, ganun ba yun?
Na nasilip, nakita, na-discover ng industriya na kailangan ng acting workshop ng industriya, ng mga artista.
Tama naman.
So, doon ako nagsimula.
Yeah. Eh, wala kang balak mag-artista bago na?
Wala. Gusto ko lang kasi may involved na mga artistang sikat doon sa acting workshops.
Totoo. Ah.
Eh, big fan po ako. Ba, may Johnny Delgado, ando doon sila.
Ayan, Johnny Delgado, sina Loris. Oo, lagi sila nandun.
Oo. Ano, na gusto ko mapanood. Nagsumali pa ako doon sa mga susunod na workshop po. Doon ako
Ah, tapos tuloy-tuloy na.
nakagat ng acting bug.
Wow, ang galing.
Oo, doon na. Kaya thank you.
Talaga naman.
Yun po yun.
Wow, talaga naman.
Yun ang trivia.
Nakakataba naman ng puso yan. Alam mo, hindi ko talaga alam yun.
Correct. That's very true.
Tapos artista ka, naging public servant, ang dai-dai mong advokasya. Meron ka pa bang gustong gawin? Meron ka pang hindi nagagawa? Mga wish mo lang?
Marami pa po. Dami kong ginagawa.
Marami pa?
Tumatanggap din po akong labada every Thursday lang.
Oh, ayan. <laughs> Ano, sige.
Oh, <laughs>
Pero ano ang pinakamahalagang aral na natutunan mo sa pagiging ama?
Okay.
Sa sampu-sampu, hindi, lima-lima pala.
Ako natutunan kong aral is dapat makikinig tayo. Gusto natin palagi tayo na pinapakinggan lang ng anak natin, ano?
Ay, oo.
Pero dapat nakikinig din tayo sa anak natin. I mean talagang deeply, malaliman na pagdinig. Kasi hindi nila lahat sinasabi kung ano yung nararamdaman nila.
Tama. Totoo yun.
If they're in pain, we should know that. You can destroy your child or you can bless your child by just one word.
Galing. Totoo naman.
So be careful about that. So pag kailangan niya, pag kailangan mo sabihin, I'm proud of you, I'm proud of you, kahit na failure pa yung binibigay, dinadala ng anak mo sa ano, always lift him up or lift her up para iangat mo ang kanyang moral.
Wow, panalo, Buboy.
Oo. Oo, dapat ganon.
Oo.
Dapat ganon.
Ako kulang ako sa encouragement.
Kahit galit na galit ka na sa anak mo, wag. Ako po palaging ay kahit anong nangyayari sa akin, I always try to learn from my experience and level up. Yun po yung ginagawa.
Keep on learning, ano, lifelong learning.
Oo.
Ayan.
Correct, walang ano eh. Oh, I'm still a work in progress eh. Lahat naman tayo eh.
Oh.
Work in progress naman tayo. Wala naman perpekto sa atin eh.
Nako, ha?
Oo.
O, para sa Father's Day, may mensahe ka sa lahat ng tatang, tatay, daddy, papa.
<laughs> Okay, sa lahat ng tatay, always bless your child. Always bless your children. No, every day, don't miss a day without saying, I love you, God bless you. I-bless mo palagi. Always pray for your children.
Wow!
Oo.
Palakpakan! Cesar Buboy Montano. Sobrang nakakataba naman ng puso yung mga mensahe mo.
So sa mga anak naman, always honor your parents.
Oh.
Honor your father, honor.
Yay! Honor thy father. Ayan.
Oo, yan. Yan lang ang kautusan na may promise. If you want to have a long life, honor your parents.
Tama.
Okay, take note. Hindi sinabi doon kung kahit anong na honor your good or good father or good mother. Wala sinabing good or bad. Whether it's bad or good, kahit na galit ka sa nanay mo o tatay mo, honor them.
Yay!
Walang ano yon.
Salamat.
Wala. Honor them. Honor them.
Tama yun. Walang galit-galitan sa pamilya.
Wala. Oo. Oo.
Tama. Ayan, marami pang memorable moments sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.
Ang kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.